Hi! Mag-live tayo. Mamalansya tayo, guys. Hala, tagal ko nang hindi nakapag-live sa ano. Nakapag-live sa YouTube. Kumusta naman kayo dyan? Tingnan niyo yung background, oh. Dami kong plantsahin. Ay, ito, mamalansya tayo. Hindi makita eh, kasi ano, tawag niyan, ayan yung mga plantsahin. Long time no see. Dito sa Facebook. Kumusta naman kayo? Sa aking mga friends. Friends. Matagal din ako hindi nakapag-live, guys. Diba? Ayun. Plancha. Hindi nyo makita yung ano ko kasi nakatago. Kumusta kayo dyan? Ay, namiss ko rin ang mag-live sa ano. Siguro sa Ramadan, malapit. Ano, mag-live ako ulit dito sa YouTube ko. Hmm, namiss ko na rin kaya mag-live live. Kumusta naman yung mga friend ko dito? Busy. Kasi yung iba sa Facebook na, di ba?